Viral ngayon online ang pa-contest ng isang tindahan ng takoyaki. Magpatato raw sa noo kapalit ng one hundred thousand pesos. Sineryoso yan ng isang netizen pero prank lang pala. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Nakatato sa noo ni Mang Ramil Albano ang logo ng isang takoyaki store. Ito ang kanyang entry sa challenge ng tindahan na may premyong one hundred thousand pesos. Pero prank lang pala ang pa-contest. Pinost ng takoyaki store ang kunwaring tattoo challenge noong April one o April Fool's Day. Kaya nakalagay rin ang hirit na April Fools sa baba ng poster. Ang April Fool's Day ay taunang Western custom, tampok ang mga biruan at lokohan. Pero ang tinuturing ng takoyaki store na joke at
Isipan, ano bang gagawin mo sa pera dapat?
Ano yan eh, para sa bunso kong anak, at saka sa ano, yung pang
pampa-good time, sineryoso ni Mang Ramil. Kahit nga ang nanay niyang si Florinda, hindi makapaniwalang gagawin yan ng kanyang anak.
Man ako okay na, natapos na ang problema ng patay. Lahat ng ginagawa ko sa mga patay. Hindi naman siya bobong tao eh. Marine engineer, ganun ang gagawin mo, ha? Pinaghirapan mo siya. Ilang taon siyang nag-aral ng marine. Oh, tapos ganun ang gagawin. Anak, hindi tama eh. Na, mamamatay ako sa kahihiyan ng ginawa niya. Sana wag naman.
Maraming netizen naman ang naawa kay Mang Ramil dahil sa tindi raw ng kanyang pangangailangan. Sabi pa ng ilan, dapat maging responsable rin sa pagpa-prank dahil hindi naman lahat ay alam ang April Fool's Day.
What's up mga chong? Papunta tayo ngayon sa North Caloocan.
Kasunod ng mga batikos, personal na pinuntahan ng may-ari ng Taragis Takoyaki ang bahay ni Ramil.
Siya, tingnan natin yung sitwasyon niya, kung ano bang ginagawa niya, kung ba't niya ginawa. Balita! Kamusta?
Dito nalaman niya kung bakit kumasa si Ramil sa kanyang April Fool's Contest.
Kamusta? Tara, tara, tara po tayo. Tol, siya yung ah... Uh, ba't mo na naisipan ano bang gagawin mo sa pera dapat?
ano yan eh, para sa bunso kong anak, at saka sa ano, yung pang tuition ng anak ko.
Ah, pan-tuition.
Ah, service ni ano, service ng anak kong bunso. Down syndrome.
Ah, may Down syndrome.
Ah, may Down syndrome kasi ang anak eh.
Nang malaman ang sitwasyon ni Ramil, tinutuon na rin ang premyong isandaang libong piso.
Mamaya puntahan natin. Sige, bigyan na natin si Kuya, tol. Ito boss, hindi ko alam kung anong gagawin mo rito. Ikaw na bahala dyan. Sabihin mo na lang ako pagka gusto mo ipa-remove o
Nag-alok din ng takoyaki owner sakaling gustong ipabura ni Ramil ang pinatato sa kanya. Pero tumanggi na ang padre de pamilya. Sa dulo ng video, nagsorry rin ang may-ari ng tindahan. Hindi raw niya intensyon na makaperwisyo. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.